Shout out tayo mga boss. Ayan. Shout out kay Ila Andres. Ayan, shout out sa iyo dyan. Shout out kay Boss Melvin Guevara from Naga City. And also shout out kay Elias Barawel. Yan, from Lebanon yan. Shout out kay Amer Mira. Ayan, idol, ingat palagi sa trabaho. Shout out kay Elizabeth Dipanis Balatokan. Shout out daw sa family Dipanis at family Kapili. Ayan, hello daw po sa mga taga-Laamon at Cagliliog. Ayan, maraming salamat Ma'am Elizabeth. Shout out po sa iyo dyan. And also not but the least, shout out kay ano kay Merville David Giang. Ayan. Nandito kami bro sa ano sa lugar nyo sa Mananap Falls sa San Vicente, Daet, Camarines Norte. Ayan, salamat mga lods.